Di na ko mapaliti yung tambal kaya na siya'y ginahangyo sa umuha nga. Bisa gamay lang. Di rin ako matabi. Tungo kayo na ako. Tungo una na ako nga. Kaya nga, kaya nga, siya'y pangyunti mo. Pero di rin ako matabi. Ang daon man nga. Ang karoon nga, ang panahon, walang una ko siya gawin.

Udah juga unikik seringga, nganaungai nana mau begal kulton, begal kulton begal ngai begal kulton, ngai begal kulton, ngai begal kulton, ngai begal itu, ngai aku kulton, ngai begal kulton, ngai Udah kulton, ngai begal Gusto <laughs> ako naman eh. Tumigami na lang <laughs> rin. Ikaw pa ni Wala, hindi nga nakinim. Punta na ko ni Wala, hindi nga na sa'yo mo. kayo na.